Masayang buhay sa ating mga online subscriber at sa ating mga giliw na tagapagsubaybay. Na naway nasa mabuti po kayong kalagayan at malusog na pangatawan sa mga oras na ito. At kung ikaw po ay bago pa lamang po sa aking channel, ikaw po ay aking po malugod na inyayayahan. Pindutin po ang subscribe button at isali mo na rin po ang notification bell. At nang sa ganon, updated po kayo sa mga video aking i-upload. Nag-upload po ako ng 3 video o mas mahigit pa sa loob ng isang linggo para mabigyan ko po kayo ng kasiyahan, kaligayahan, at inspirasyon sa pang-araw-araw nating pamumuhay sa mundong ibabaw. At ngayon po mga kaibigan, isa na naman pong poetry letters po ang ating pong matutunghayan na pinadala ng isa nating magiliw na tagapagsubaybay na nagpapatago sa pangalang Alma. At narito ang kanyang poetry letters. Mahal naming Papa Jazz, isang masayang buhay po sa inyo at sa inyong magiliw na tagapagsubaybay. Itago mo lamang po ako sa pangalang Alma. At ang aking poetry letters po ay mayroon pong pamagat. Hindi mo na kailangan ipagsigawang mahal mo ako. Oo, totoo. Hindi mo na kailangang ipagsigawang mahal mo ako. Naakyat ka pa sa rurok ng bundok para isigaw ang pangalan ko at ipahayag ang nilalaman ng damdaming nagsisidhi. Sapat na sa akin ang ibulong mo ang mga salitang yan na nais kong marinig mula sa mapang-akit mong mga labi. Hindi mo na kailangang ibase ang nararamdaman mo sa mga sinasabi ng ibang tao dahil hindi natin kailangan ng kanilang opinyon para umibig ng wagas o hanggang sa dulo ng mundo. Hindi sila ang dumidikta sa kung sino man ang tinitibok nitong puso.
Hindi natin kailangan ng kanilang opinyon. Hindi. Hindi mo na kailangang ipagsigawang mahal mo ako na sa lahat ng date ng ating napuntahan ay kailangang pag-usapan ng mga kaibigan mo. O libo-libong litrato ang ipupus mo dahil ayaw ko lang mawala ang pagiging pribado ng ating relasyon. Sapat na sa akin ang itago mo ang mga litratong yan at titigan paulit-ulit kapag miss na natin ang isa't isa. Hindi mo na kailangang ma-insecure sa iba. Hindi ko sila papatulan. Hindi ko sila papansinin. Hindi kita niligawan ng mahigit isang taon para saktan lang. Wala akong paki sa kanila. Ikaw ang mahal ko. Oo, mahal kita. At tanggap ko kung sino ka, kung anong meron at wala sa'yo. Dahil mahal kita, mahal na mahal, hindi mo na kailangang ma-insecure. Hindi. Lahat ng bagay ay aking gagawin. Dahil hindi lang magtatapos ang aking mahal kita sa bawat litra ng mga salitang namutawi sa aking bibig. Hindi ito isang antigong alahas na susuotin lamang sa mga piling okasyon at kakainin ng alikabok sa lilipas na mga taon. Mahalin kita kahit ano mang panahon, tirik man ang araw sa pagtawa o kulimliman ang gabi sa pag-iyak. Mahal na mahal at hindi lang magtatapos ang aking mahal kita sa mahal lang kita. Kukunin ko ang mga agiw sa iyong mga lumang gunita. Kukunin ko ang mga Pilit kong wasakin ang mga pader na nakaharang sa ating dalawa. Hindi mo kailangang ipagsigawang mahal mo ako. Sapat na sa akin ang pagsasanay sa sarili sa iyong presensya at pagkandili. Sapat na sa akin ang pag-intindi mo sa mga kamaliang pilit mong binabayo o binabago, mga pagkukulang na pilit mong pinupunan. Sa mga araw na kahit luha ang nalalasap, ay patuloy ka pa ring nakakahawak sa aking kamay at hindi mo ito binibitawan. Hindi mo kailangang ipagsigawang mahal mo ako. Pumasok ka sa pinakasulok ng aking utak nang mabatid mo ang mga nakasulat. Nakalimbag sa bawat pahina ng aking isip. Ililibot kita sa aking nakaraan, sa aking ngayon, at sa aking bukas. Ilalahad ang pag-aasam na makatakas sa mga kabiguang natanaw. Sisirin natin ang pinakamalalim ng aking puso. Dito matatagpuan ang pag-ibig na kailanman hindi mabubura, hindi maglalaho para sa nag-iisang ikaw. Hindi mo na kailangang ipagsigawan, mahal mo ako. Hindi na kailangan dahil alam ko, diyan sa puso mo, nakaukit rin ang pangalan ko. At ang pag-iibigan nating dalawa, hindi mo na kailanman ipagsigawan pa. Dahil alam kong mahal mo rin ako. Mahal mo ako. Mahal na mahal. At hanggang dyan na lamang po nagtatapos, Papa Jazz, ang aking liham or ang aking poetry letters na naway nakapagbigay po ng kasiyahan sa inyong mga tagapagsubaybay. At ang lubos na nagmamahal at gumagalang, Binibining Alma.
Maraming salamat po sa iyo, Binibining Alma, sa iyong poetry letters po na pinadala. Maaaring tama ka. Hindi mo na kailangang ipagsigawan pa kung talagang mahal mo siya. Dahil ramdam din niya. Hindi lang sa salita, kundi sa gawa. Kung kaya ikaw, aking kaibigan, ay may kaganito din or may kahalintulad na ganitong mga poetry letters o kasaysayan, maaari mo lamang pong ipadala sa aking Facebook Messenger o hindi kaya mag-comment below. At nang sa ganon, atin pong mapag-uusapan. At kung nais mong maisigaw ka sa aking susunod na video at maisulat ang pangalan mo sa aking screen, maaari lamang po kayong mag-comment below. Dahil kumukuha po ako ng 5 o mas mahigit pang commentators na aking mai-shoutout at mailagay ang inyong pangalan sa aking screen. At sa muli, ito po ang inyong DJ Papa Jazz, na lubos pa rin na humihingi ng inyong suporta na naway lagi ninyo akong antabayanan. Hanggang dito na lamang. Maraming salamat at patnubayan nawa tayo ng Poong Maykapal.